Ano yan? Ano naman yan? Lapit-lapit ka rito tapos kung maapakan ka, magagalit ka. Ano yan? Saan ka naman? Saan ka na? Tapos kung maapakan ka, magagalit ka. Ano ka? Oh, ayan o. Oh. Oh, tayo mo ng puwet mo niya na. Ay, tayo mo yan na. Ah, ano yung puwet mo na yan? Eh, kaya mo ang puwet mo dyan na. Ah. Ikaw ah. Ikaw ah. Sakay, sakay, sakay. Sakay. Sakay, sakay. Ah. Yan, kung inaaway, kung matamaan, magagalit. Ha? Tapos mangangagat. Tapos lapit na lapit. Sunod na sunod sa puwet. Ha? Oh. Ayan o, ayan o, kamera. Tingnan mo nga sa kamera. Ah, ulo, patingin mo sa kamera yan, ang kamera, oh. Oy. Oy. Tumingin sa kamera, oh. Ayan, oh. Yan, oh. Diba? Oh. Eh. <laughs> Nagalit na. Saan ka na? Wala na? Alis na dyan. Alis na. Hmm. Oh. Alis na nga ako. Bye-bye. Bye-bye. Bye. Ay, sunod na sunod yan. Kahit ako saan ako mapunta, sunod yan. Hmm. Ayan, oh. Kahit saan ako pupunta, susunod yung puwet na yan. <laughs> Ano? Ayun, naghinto rin. Ayan. Nung, nung, nung. Hmm. Kaya busy kami sa production pa. Oh my God. Eh. Oh. Wow. Oh. Nandito na naman sa tabi ko. Ayan, sunod-sunod na naman. Sunod naman, susunod na naman yan. Mapaka na naman yan. Oh. Sunod-sunod na naman. Dito, dito, dito. Sunod na sunod sa tabi ko. Ano? Sunod na naman siya ito. Ha? Sunod na naman sa tabi ko. Ah, oh. Ano? Ito Tabi ko. Ah. <laughs> Ala, sunod, sige. Sunod ka, sunod. Sunod. Ala, sunod ulit. Sunod. Ala. Aswang dyan, aswang. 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 Wala ka aswang dyan. Ala, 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 ala. Ala, sunod na rin yan. Ay, nalang na pusa to. Ay, nalang na pusa to. Sunod na sunod kung saan ako pupunta. Kainis to. Oh, dito na naman kami. Bumalik ako po ako. Dito naman yan sa tabi ko na naman. Ay, doon lang. Huwag ka nang sumama. Sipain kita. Kaya ka na naman. Ah, ayaw na. Sige na. Bahala ka na.